Minamahal na anak, makinig ka. Ako ay isinugo sa iyo hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil sa isang banal na hininga na nakakaalam ng iyong mga tagong luha, iyong mga tahimik na tanong, at ang mga gabing ninais mong maglaho. May tinig na mas malakas kaysa ingay ng mundo, at tinatawag ka nito sa iyong pangalan, hindi dahil sa iyong mga ginawa o hindi nagawa, kundi dahil sa kung sino ka. Pagkakakilanlan, halaga, layunin. Ikaw ay nilikha ng may walang hanggang layunin. Huwag mong hayaang ang paghamak ng iba o ang tingin nila sa iyo ang magtakda kung sino ka. Pagod ka na, alam ko. Ang bigat ng pagpapanggap na malakas habang unti-unting gumuguho sa loob ay nagpapabigat sa iyong mga balikat. Ngunit ngayon, bilang mensahero mula sa itaas, sinasabi ko sa iyo, hindi ka kabuuan ng iyong mga pagkakamali, ni isa kang pangit na burador. Ikaw ay isang obra maestra. Inukit ng mga kamay ng siyang nakakakita sa iyo ng buo at gayon pa man ay tinatawag kang akin. Mula pagkabata, sinabi nilang kailangan mong maging perpekto. Katawan na walang kapintasan, karerang kahanga-hanga, ugaling huwaran. At habang lalo mong pinipilit, lalo mong nararamdaman ang paglayo sa iyong sarili. Ganyan ang nangyayari kapag nabubuhay para sa mga palakpak na hindi mula sa Diyos. Ang tingin ng tao ay pabago-bago, pero ang tingin ng Ama ay matatag at puspos ng awa. Ikinukumpara mo ang sarili mo sa ibang kababaihan dahil sa kaibuturan mo. Naniniwala kang may kulang sa iyo. Para bang isinilang kang hindi buo. Ngunit ang paghahambing ay isang kasinungalingang nagpapapigil. Sinasabi nitong kailangan mong maging iba para mahalin. Ngunit sinasabi ko sa iyo, mahal ka na ng eksakto kung sino ka, kahit may mga bitak ka. Sa katunayan, diyan pumapasok ang liwanag. Kailan mo nga ba sinimulang hindi na makilala ang sarili sa salamin? Kailan mo sinimulang makita ang kapintasan sa halip na kagandahan? Kailan naging bihag ng likes at pag-apruba ng iba ang iyong pagpapahalaga sa sarili? Hindi iyan likas sa iyo. Iyan ay natutunan, itinayo sa mga kasinungalingang gayon ay kailangang gibain. Hindi ka produkto. Ikaw ay kaluluwa, hininga, buhay na pangako. Sinasabi ng mundo na ang halaga mo ay nasa kung ano ang kaya mong ibigay. Sinasabi ng Diyos na ang halaga mo ay nasa kung sino ka. Pilit mong pinapatunayan na karapat dapat kang mahalin, kaya nakalimutan mong tanggapin lang ito. Huminga kang gayon, anak. Ibitaw mo ang pasaning iyan.
Hindi mo kailangang angkinin ang isang bagay na likas nang sa iyo sa langit. Alam kong may mga pagkakataong pati pananampalataya mo ay dinududa mo. Para bang napakalayo ng Diyos at napakaliit mo. Ngunit kailan ka ba iniwan ng may likha? Siya ang nag-ingat sa iyong isipan sa madidilim na araw. Siya ang bumulong ng buhay noong ang puso mo ay sumisigaw sa katahimikan. Akala mo bang ikaw lang ang nagdala sa sarili mo rito? Hindi. Siya ang umakay sa iyo. Ang muling pagtuklas kung sino ka sa liwanag ng pananampalataya ay ang pagbitaw sa baluktot na imaheng nilikha ng mundo. Ito ay pagtingin sa iyong sarili sa mata ng siyang humubog sa iyo sa sinapupunan. Ang iyong pagkababae ay hindi pasanin, ito ay biyaya. Ang iyong pagiging banayad ay hindi kahinaan, ito ay banal na lakas. Nasa iyo ang refleksyon ng banal. Mayroong bagay na sagrado sa iyong pag-iral. Bawat halakhak, bawat luha, bawat tanong, lahat ito ay bahagi ng isang walang hanggang disenyo na hinabi ng may layunin. Hindi ka invisible. Kahit walang pagkilala dito sa lupa, may mga tala sa langit ng iyong mga luha, iyong mga gawa ng pag-ibig, iyong katatagan. At sinasabi ko sa iyo, hindi ito palalampasin. Hinahayaan mong ang pagtanggi ang magtakda ng halaga mo. Ngunit ang halaga ng isang hiyas ay hindi nababawasan dahil lamang hindi ito kinikilala ng iba. Hindi ka itinapon. Ikaw ay pinili, inaasam, ipinagdiriwang ng langit. Ang mga tinig na nagsabi ng kabaligtaran ay nagsinungaling. At ngayon, mula sa itaas, ang katotohanan ay dumarating upang palayain ka. Gusto mong malaman kung sino ka sa Diyos. Isa kang anak. Hindi tauhan. Hindi bagay. Hindi biktima. Isa kang tagapagmana ng mga pangako, tagapagdala ng pag-asa. Kapag ang lahat sa paligid mo ay sumisigaw ng hindi sapat, ang Espiritu ay bumubulong. Buo ka sa akin. Higit ka pa sa iniisip mo. Higit sa nararamdaman mo. Higit pa sa nakikita ng iba. Ang sakit na nararamdaman mo ay may ugat, pero mayroon ding pagtubos. Ang mga sugat ng paghahambing at mababang tingin sa sarili ay malalim, ngunit may kagalingan sa haplos ng Diyos. Hindi mo kailangang patuloy na itago ang sakit sa ilalim ng emosyonal na pampaganda. Maaari kang maging totoo. Maaari kang maging marupok. At gayon pa man, karapat-dapat kang mahalin. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili sa mga hulmang hindi naman ginawa para sa iyo. Ang pinapahalagahan ng mundong gayon, bukas ay isinasantabi. Ngunit ang isinilang sa Diyos ay nananatili. Ipinanganak ka hindi para sa panandaliang palakpakan. Ipinanganak ka upang ipaulit-ulit ang walang hanggan gamit ang iyong presensya, ang iyong katotohanan, ang iyong pag-ibig. Bumalik ka sa iyong kaloob-looban.
Doon, sa katahimikan ng iyong espiritu, may apoy pa ring nagniningas. Hindi iyon kailanman namatay. Natabunan lang ng takot, ng paghahambing, ng pagod. Ngunit ngayon, ito'y muling pinapalakas. Sapagkat nakikinig ka sa mga salitang mula sa walang hanggan upang ipaalala sa iyo kung sino ka. Napansin mo na ba ang lakas na taglay mo? Kahit nasasaktan, nagpapatuloy ka. Kahit hindi pinahahalagahan, nagmamahal ka pa rin. Kahit hindi mo alam ang bukas, nananalangin ka. Iyan ay hindi kahinaan. Iyan ay espiritual na katapangan. At ang may ganitong katapangan ay karapat dapat isuot ang damit ng karangalan na inihanda ng Diyos. Huwag kang maniwala sa kasinungalingang ikaw ay sobra o kulang. Ikaw ay eksaktong kung sino ka dapat. At kung may mga bahagi pang kailangang ayusin, ang Espiritu mismo ang huhubog nito ng may tiyaga at biyaya. Hindi mo kailangang magmadali. Naabot ka na ng pag-ibig ng Diyos. Huminto ka. Tanggapin mo. Alalahanin mo. Maraming beses, minahal mo ang iba higit sa sarili mo. Ibinigay mo ang buong sarili, kahit walang kapalit. Ngunit ngayon, tinatawag ka ng Diyos sa isang bagong balance. Mahalin ang kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. At nagsisimula iyan sa pagtingin sa sarili ng may malasakit, paggalang, at katotohanan. Huwag mo nang subukang paliitin ang sarili mo para magkasya sa lugar na hindi mo naman kinabibilangan. Hindi ka nilikha para magkasya, nilikha kang lumawak, magbigay liwanag, at magdala ng pagbabago. Kailangan ng presensya mo. Mahalaga ang boses mo. Ang paraan mo ng pagmamahal ay may dalang kagalingan. Nasa dibdib mo ang langit. Tahanan ka ng kataas-taasan. Payagan mong mamulaklak ka. Kahit dumaan ka sa mahabang taglamig, may tagsibol na naghihintay sa iyo. Hindi mahalaga kung sino ang tumanggi sa iyo o hindi pinansin ang iyong diwa. Ang katotohanan, inilikha na ng may likha bago pa man itinatag ang mundo. Iyon ay sapat. At iyon ay nagbabago ng lahat. Paano kung ngayon ang araw na piliin mong makita ang sarili gaya ng pagkakita sa iyo ng langit? Paano kung ito na ang sandali para iwan ang mga lumang kasinungalingan at yakapin ang tunay mong pagkakakilanlan? Sinasabi ko sa iyo, anak, ikaw ay liwanag, ikaw ay mahalaga, at ikaw ay walang hanggang minamahal ng Diyos. Walang nasayang sa lahat ng pinagdaanan mo. Walang luha ang itinapon. Bawat sakit ay may layuning paglilingkuran. Babangon ka, hindi na bilang isang pilit nagpapatunay, kundi bilang isang nakakaalam kung sino siya. Ikaw ay anak. Ikaw ay mahal. Ikaw ay malaya. At walang sinuman ang makakakuha niyan sa iyo.
Minsan, pakiramdam mo ay nabubuhay ka lamang para makaligtas, hindi para sa layunin. Gumigising, gumagawa ng kailangang gawin, ngunit may puwang sa loob mo na kahit anong tagumpay ay hindi mapuno. Dahil sinusubukan mong pakainin ang kaluluwa mo ng mumo, gayong nilikha kang kumain sa hapag na kapuspusan. At ang kapuspusang iyon ay wala sa malayo. Nasa iyo. Naghihintay na muling matuklasan. May bahagi sa iyo na sinusubukan mong itago, ang pagiging sensitibo mo. Sinabihan kang ang pagiging maramdamin ay kahinaan, pero iyan mismong kaloob ang nag-ugnay sa iyo sa puso ng Ama. Ang sensibilidad na iyan, kapag inalay sa Kanya, ay nagiging pag-unawa, malasakit, at makalangit na intuisyon. Huwag mo nang itago ang bagay na tanda mismo ng Diyos sa iyong pagkatao. Ilang beses mong pinili ang katahimikan para lang mapanatili ang kapayapaan, kahit ang loob mo'y sumisigaw. Inipit mo ang mga salita, kinimkim ang damdamin, nilunok ang luha. Pero ang langit ay hindi naantig sa mga huwad na katahimikan. Kumikilos ito kapag ikaw ay totoo. Hindi performance ang nais ng Diyos, kundi ang puso mo, kahit ito ay durog. Natuto kang humiling ng kaunti dahil akala mo, iyon lang ang karapat-dapat sa iyo. Ngunit nais ng Ama na turuan kang humiling ng may tapang, hindi dahil sa karapat-dapat ka ayon sa tao, kundi dahil ikaw ay tagapagmana. Sinusubukan mong mabuhay bilang alipin, pero tinatawag ka niyang anak. Tumayo ka mula sa pintuan. Pumasok ka sa bahay. Nakaayos na ang mesa, at ang lugar mo ay laging nakalaan. Alam mo ba ang pakiramdam ng pagkaabala sa puso mo? Na parang isinilang ka para sa higit pa. Hindi iyon ilusyon. Iyan ang espiritu na bumubulong ng isang matagal nang nakalimutang paalala. Ikaw ay nilikha para sa layunin. Walang bahagi sa iyo ang aksidente, ni ang boses mo, ang paraan ng pag-iisip, o ang sakit na tiniis mo. Lahat ay may gamit. Bitbit mo pa rin ang mga peklat ng mga dating paghahambing, mga salitang sinabi noong ikaw ay marupok, na naging dahilan upang makita mong maliit ang sarili. Pero tapos na ang panahon ng pagtatago. Panahon na para payagan mong makita ka, gaya ng pagkakita sa iyo ng Diyos. Hindi ayon sa baluktot na refleksyon ng iba, kundi ayon sa totoo niyang larawan sa iyo. Laging susubukan ng mundo na kumbinsihin kang kailangan mong magbago para mahalin. Pero ang pag-ibig ng Diyos ay kabaligtaran. Minamahal ka niya bago ka pa magbago, bago gumaling, bago tumama. Iyan ang pag-ibig na matabang lupa kung saan tumutubo ang tunay na pagbabago. At ikaw, minamahal, ay nasa lupang iyon gayon, kahit hindi mo pa namamalayan. Napansin mo bang madalas mong labanan ang sarili mo?
Ang isip mo'y nagtatanong, ang puso mo'y nag-alinlangan sa halaga mo, ang emosyon mo'y pabago-bago. Ngunit ngayon, iniimbitahan kitang humakbang. Patahimikin ang panloob na digmaan at pakinggan ang tinig ng kapayapaan. Ang kapayapaan ay hindi sumisigaw. Ito ay bumubulong. Sapat ka, eksaktong kung sino kang gayon. Hindi pa huli ang lahat para magsimulang muli. Kahit na tinanggihan ka, iniwan, o minaliit. Ginagawa ng Diyos na bago ang lahat ng bagay, kabilang na ang imahe mo sa sarili. Hindi dito nagtatapos ang kwento mo, sa kabanata ng sakit. May mga pahina ng kaluwalhatiang nakasulat sa tinta ng walang hanggan, naghihintay para sa iyo. Huwag kang titigil ngayon. Maraming babae ang nabubuhay na tila nasasayang ang oras nila. Pero ang oras na akala mong nasayang ay lupang inihanda. Maging ang katahimikan ng Diyos ay kasagutan. Hinubog ka niya sa mga anino. At ngayon, sisimulan niyang ihayag ang hinubog niya sa lihim. Hindi ka nakalimutan. Inilihim ka upang ihayag sa tamang oras. Hindi ka tinawag ng Diyos upang maging kopya. Hinubog ka niyang orihinal. Sa tuwing ikinukumpara mo ang sarili, napuputol ang koneksyon mo sa sarili mong diwa. Hindi mo kailangang gawin ang ginagawa ng lahat o sumabay sa agos ng mundo. Ang landas niya para sa iyo ay natatangi. Doon mo matatagpuan ang kapayapaan. Sa labas niyon, pagod lang ang daratnan. Kung maaari mo lamang makita ang sarili mo sa mga mata ng langit, magbabago ang lahat. Makikita mong ang pag-iral mo ay may walang hanggang epekto, na ang mga laban mo ay hindi walang halaga, at ang bawat hakbang, kahit nangangatog, ay binibilang bilang pananampalataya. Mas malakas ka kaysa iniisip mo. At may gantimpalang inilalaan para diyan. Tinatangka mong itago ang iyong mga kahinaan, ngunit ito mismo ang umaakit sa presensya ng Diyos. Ang Diyos ay kumikilos sa iyong kahinaan, hindi sa iyong lakas. Inihahayag niya ang sarili sa taos pusong pagluha, sa matapang na pagtatapat, sa sandaling sinasabi mong, hindi ko na kaya. Sapagkat doon siya sumasagot, nandito ako palagi. Itigil mo na ang pagtangkang maging lahat para sa lahat. Hindi ka tinawag upang iligtas ang mundo. Iyon ay gawa na ni Kristo. Ang iyong misyon ay maging kung sino ka sa Kanya. At sapat na iyon upang makapagpabago ng buhay, makapagpaliwanag ng lugar, at makapagbago ng mga kwento. Hindi mo kailangang patunayan ang anuman. Kailangan mo lamang manatili. Naranasan mo na bang gustuhin na lang na mawala? Na para bang walang makakapansin kung wala ka? Ngunit ang langit ay nakakapansin. At hindi lang ito napapansin, kumikilos ito.
Bawat pagkakataong inisip mong sumuko, may mga anghel na isinugo. Bawat luha ay tinipon. Bawat bulong ng panalangin ay dininig. Hindi ka nag-iisa, kahit sa mga panahong pakiramdam mo ay nakalimutan ka. Ang pag-ibig ng Diyos para sa iyo ay hindi marupok, ni nakadepende sa iyong performance. Hindi ito nagbabago sa paglipas ng panahon. Ito ay matatag, tapat, tulad ng bato. At habang lalo kang lumulubog sa pag-ibig na ito, unti-unting nawawala ang kapangyarihan ng mga kasinungalingan ng mundo. Matutuklasan mong ang iyong halaga ay hindi kailanman kayang bawasan. Hindi kailanman. May mga kaloob sa iyo na hindi pa nailalantad. May mga pangarap kang itinago dahil sa takot, sa kritisismo, o sa pagkapagod. Ngunit sila'y buhay pa rin. Humihinga pa rin. At muling lilitaw. Sapagkat walang itinatanim ang Diyos ng walang dahilan. Siya ay nagdidilig, nag-aalaga, at sa tamang panahon, pinapabulaklak. Ikaw ay mamumulaklak. At ang pamumukadlak mong ito ay magiging patotoo sa marami. Matagal ka nang nagbuhat ng bigat na lampas sa kaya. Ngunit may bagong panahon na dumarating, kung saan ang dating bigat ay magiging mga pakpak. Ang dating luha ay magiging tawa. Hindi dahil nagbago ang mundo, kundi dahil nakita mo na ang sarili mo ng may bagong paningin. Bilang isang taong natagpuan na ang kanyang lugar, hindi sa labas, kundi sa kalooban, sa piling ng Diyos. At kung tila bumabagsak ang lahat, alalahanin mo, minsan, hinahayaan ng Diyos na gumuho ang ilang estruktura sapagkat hindi ito itinayo sa Kanya. At sa guhong lupa, doon niya sisimulang itayo ang iyong pagkakakilanlan sa matibay at walang hanggang pundasyon. Hindi ka nawawalan, ikaw ay itinatayo. Bato sa bawat araw. Hindi mo kailangang maunawaan ang lahat ngayon. Kailangan mo lang gawin ang susunod na hakbang na may pananampalataya. May kwento na sinusulat, at ikaw ay sentro nito. Hindi bilang extra, kundi bilang anak. Hindi bilang anino, kundi bilang liwanag. Tinatawag ka ng langit na mamuhay ng may layunin. At kung makikinig ka gamit ang iyong puso, malalaman mong imposibleng bumalik sa dati pagkatapos nito. Lubos ang pasasalamat ko sa iyo, mahal na babae, dahil sinamahan mo ako sa mga salitang ito na hindi lamang galing sa akin, kundi sa puso ng langit para sa iyo. Kung nakarating ka hanggang dito, ito ay dahil may bahagi sa iyo na kumilala sa katotohanan ng iyong pagkakakilanlan. At iyan, anak, ay isa ng malaking himala. Huwag mong kalimutan, ikaw ay minamahal, pinili, nakikita, ninanais, at buong pusong tinatanggap ng Diyos. Salamat sa pagpayag mong maging bahagi ako ng iyong kwento, kahit saglit lamang.
Bawat salita ay parang binhing itinanim, at naniniwala akong may mga bulaklak na mamumukadlak sa iyong puso. Hindi dito nagtatapos ang iyong paglalakbay. Ang pinakamaganda ay paparating pa. Ngunit ngayon, nais kitang marinig. Kung ang mensaheng ito ay umabot sa iyong kaluluwa, kumpirmahin mo sa mga komento sa pagsulat, "Ako ay natatangi sa Diyos." Ang mga salitang ito ang nagtatatak sa espiritu ng lahat na nasabi. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga mensaheng tulad nito, na nagpapaalala ng iyong tunay na diwa at lalong nagpapalapit sa iyo sa puso ng Diyos, iniimbitahan kita, mag-subscribe ka ngayon sa aming channel. I-click ang buton ng subscription at i-activate ang notification bell upang hindi mo makaligtaan ang anumang salitang nais pang ipahayag ng langit sa iyo. Hindi ka nag-iisa. May isang komunidad ng mga kababaihang ginigising, pinagagaling, at pinapalakas sa pamamagitan ng katotohanan. Sumama ka sa amin. Bahagi ka nito. At tandaan, saan ka man naroroon, maging liwanag ka. Sa bawat yapak mo, mag-iwan ng halimuyak. Sapagkat ikaw ay natatangi sa Diyos, at kailangang makita ng mundo ang nakikita na ng langit sa iyo.